So yun guys, nandito na tayo sa spot guys, no. Banak season ngayon kaya subukan natin, pero medyo malabo yung tubig kasi malakas yung ulan kaninang daling araw, no.
At ito guys, nakailang sisid na rin tayo nito, pero wala pa tayong nahuli ni isang isda. Pero may nakita tayo na nanghahunt sa ilalim, isang amberjack around 2 kilos. Pero hindi natin napana kasi sobrang ilap niya. Shout out pala kay Sir Arnel Pinadus. Yan. Siya yung kasama ko dati na mamana araw o gabi, mapailog man o dagat. Kaya medyo nahasa na tayo sa pamamana guys, kahit saan tayo ilalagay. Palagi lang din akong nagsusolo dive, palipat-lipat ng spot kung saan may isda. So yan, unang target natin. Actually, pangalawa na ito. Yan, niloko natin guys. Kaya lang, hindi tinamaan. At ito ang ating next target. Nakailang sisid na rin tayo nito bago tayo nakakita ng panibagong target. Isang samaral o kitong. So yan. Hanap-hanap pa tayo ng medyo malalaki. Pero siya lang talaga ang medyo malaki. At yan guys, oh, lumapit pa talaga. Yan ang sign na magpapahuli yung isda, oh. Yan, sobrang lapit. Ng halos ano lang ito, isang metros yung lapit niya sa dulo ng aking shaft o bala ng pana. Kaya yan, sapul na sapul. Pero hindi rin ito malalim guys, nasa ibabaw lang ako nito sa batuhan. Di ako sumisid sa malalim. Nakita ko lang siya doon sa ibabaw, kaya nag-drop ako ng konti at sumabit. Yan, nagsimula ng umulan, medyo malakas. At ito yung pangalawang isda natin sa pamamana. Yung unang isda natin, indangan, hindi na natin nabidyoan kasi doon sa kabilang side medyo malabo yung tubig.
At eto, sumisid ulit ako. May nakita ako dyan sa malalim na isang samaral o kitong. Kaya lang ayaw na magpalapit. Yan, sumama siya sa isdang maitim na yan oh. Medyo mailap rin yan, kaya hindi natin na pana. Pero sinundan natin sa malalim. Yan oh. Kaya lang ayaw na talaga lumapit kasi nahuli yung kasama niya. Kaya sumama na lang siya doon sa maitim na isda. Next dive natin. So yan, panibagong sisid ulit. Medyo narinig ko yung kalabog ng mga maliliit na isda. Halatang may nanginginain sa kanila. Kaya lang nakita sana natin yung amberjack ulit. Kaya lang hindi nagpatira. Medyo mabilis. Tsaka busog na siguro kaya hindi na siya lumapit. Kaya dito tayo sa isang indangan. Yan, niloko ulit natin guys. Yan o. Nagpaloko naman ang isdang to. Kaya yan, sapol na sapol. Sobrang lapit niya. Eh nakadalawang 16 mm tayo. Kaya sapol na sapol. Yan o.
Pang-apat na isda na pala natin to guys. Di na nabidyoan yung isang samaral na lumapit kasi sobrang bilis niya. Hindi tayo nakapag-on ng camera. So yan. Pinapatay pala natin to guys para hindi tayo matusok ng kanyang tinik. At eto, lumalim ako ng konti kasi narinig ko ulit yung kalabog ng mga maliliit na isda. Pumunta sila sa mababaw. At di natin napansin yung amberjack, dumaan na pala. Kaya di natin ulit napana. Sayang yun. Sinundan natin sana. Kaya lang sobrang bilis niya guys. Time to move on. Pero hindi alis yan guys kasi maraming mga bait fishes na maliliit. Kaya palalakihin muna natin ng konti. Babalikan natin yan sa mga susunod na araw.
Nakita sana natin yung mga guys. Para siyang amberjack. Mga di gaano kalaki. Maliit lang. Around mga 2 kilos ata. Sana malapitan natin.
2 hours later.
At yan guys, apat lang talaga yung huli natin. Medyo malakas rin yung ulan kaya nag-decide na lang tayo na umuwi kasi wala tayong buoy na dala o floater. Medyo malabo rin yung tubig.
So yun guys, sobrang lakas ng ulan guys, no? At malabo rin yung tubig dagat. Pero nakahuli tayo ng 4 na piraso. May pangulam na. So yan guys, uwian tayo na guys. Sobrang lakas ng ulan.
At eto guys, dito sana ako dadaan sa Dipolog Boulevard. Kaya lang medyo malalim na yung tubig. Baka mabasa yung spark plug natin at mamatayan tayo dyan ng makina, kaya balik tayo sa ating dinadaanan.
Baha na yung boulevard. Then hindi na tayo makakalusot dito guys. Dito tayo sa kabila dadaan.
Doon tayo dumaan sa shortcut. Kaya lang motor lang yung makadadaan doon. So yan, palakas ng palakas pa rin yung ulan.
Malalim na yung boulevard.
Halos mga 3 oras na guys yung ulan. Kaya baha na naman dito sa Dipolog City.
Gamay ra kayo. Lubog. Malalim na yung boulevard guys, kaya dito na tayo dadaan. Private property ang agi motor dito. Singko guys, pero si Uncle naman diri guys. Pagkalaluma. Grabe yung ulan guys. Baha na doon sa boulevard. Hindi na tayo makadaan doon. Baka matay yung makina natin. Butit may shortcut. At kung sumapit, tayo ay magsiawit. Shout out, shout out. Shout out, shout out. Grabe guys, oh. Baha, nagbaha, nagbaha.
Shout out, shout out, shout out, shout out. Yan ang ulan, baha. Shout out mga lodi. Grabe ulan polo guys. Lakas. Pang may naano dito. Ulan guys, pero dito wala nang ulan. Tapos na ulan dito guys. Pero may kunting baha lang oh.